Shh!
Huwag mo pakialaman yun, babe.
Ba't mo pinapakialaman yan? Sa'yo ba yan? Sa'yo ba yan? Ha? Saan yung pulbo?
Ano ko lang yung papayuin ko ng
Nasaan na yung pulbo?
ito.
Balik mo dyan. Pumunta ka na dito.
Hindi, ah, ah, tinanggal ko lang yung asukal ng anong pulbo.
Takpan mo na yan.
Dito, dito, open na. Lalagay ko lang ito na.
Doon mo yan, kay baby mo yan. Huwag mong ano yun kay baby mo yan. Balik mo na yan dun.
Mm, tawin mo ako.
Kay baby mo nga yan. Tamo. Sauli mo na yung pulbo dun. Isauli mo na yan. Saraduhan mo na yan. Dali. Sa ano, saraduhan mo, baka pumasok ng ipis. Baby ka pa ba? Baby ka pa? Baby ka pa ba? Ha? Baby ka pa? Hmm, sumagot ka.
Mm.
Hindi na pala baby.
Mm.
<laughs> Hindi na pala baby yan.
Mm.